Bago pa nagkaroon ng mga bundok, ilog at bituin, wala kundi katahimikan at dilim. Ngunit sa kalaliman ng kawalan, may umusbong na isang liwanag. Isang nilalang na walang pinagmulan, si Bathala. At mula sa kanyang paghinga, nagsimula ang lahat ng bagay na may buhay. Ngunit sa paglikha ng liwanag, laging may kasunod na anino. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Sa simula, tanging katahimikan lamang ang umiiral. Walang hangin, walang tubig, walang tunog. Sa gitna ng kawalan, nagising si Bathala, isang liwanag na walang pinagmulan, lumulutang sa kalawakan ng kawalan. Nang siya'y dumilat, nabuo ang unang araw. Nang siya'y huminga, dumaloy ang unang hangin. Mula sa kanyang mga luha, bumuo siya ng dagat na kumikislap sa ilalim ng walang hanggang langit. Habang lumilikha si Bathala ng kagandahan, napansin niyang may kulang. Ang mundo ay maganda ngunit malamig. Kaya mula sa kanyang puso, nilikha niya si Mayumi, ang diwata ng lupa, isang nilalang na may ganda ng umaga at katahimikan ng hapon. Sa tuwing siya ay lumalakad, tumutubo ang mga halaman at sumisibol ang mga bulaklak. Mahal ni Bathala si Mayumi at sa kanilang pag-iisang hininga, ipinanganak ang mga bituin. Ngunit sa paglipas ng panahon, may aninong gumising sa kailaliman ng dagat, si Sitan, ang nilalang ng inggit at dilim. Nakita niya ang liwanag ng pag-ibig ni Bathala at Mayumi at kinain siya ng galit. "Kung may liwanag, dapat may dilim," wika niya, "at ako ang magiging anino ng kanilang nilikha." Isang gabi, habang natutulog si Bathala, si Sitan ay umangat mula sa kailaliman at tinukso si Mayumi. "Hindi ka kailanman magiging katulad niya," bulong ng dilim. "Isang Diyos lang si Bathala at ikaw, nilikha lang." Napaluha si Mayumi at sa bawat luha niya, nabuo ang mga unang ulap. Nang magising si Bathala at hindi niya makita si Mayumi, kumulog ang langit at umalon ang dagat. Naglakbay si Bathala sa dilim upang hanapin si Mayumi. Tumawid siya sa mga dagat ng ulap at mga bundok ng hangin. Sa bawat hakbang, ang kanyang liwanag ay nagiging apoy, sinusunog ang kadiliman sa paligid. Sa wakas, nakita niya si Sitan, nakatayo sa gitna ng dagat, hawak si Mayumi. "Hindi mo siya makukuha," sigaw ni Bathala. Nagbanggaan ang liwanag at dilim, at sa kanilang laban, sumabog ang langit, dito isinilang ang mga kidlat at kulog. Nang humupa ang digmaan, natalo si Sitan at itinapon sa kailaliman. Ngunit hindi na nakabalik si Mayumi. Sa lugar kung saan siya nawala, bumagsak ang isang patak ng kanyang huling luha, doon sumibol ang unang puno.
Doon nagsimula ang lahat ng halaman, buhay at tao. Sa tuwing may umuusbong na binhi, sinasabi ni Bathala, "Mayumi, ikaw ang puso ng mundo." Mula noon, si Bathala ay tahimik na nagbantay sa langit. Sa tuwing may bagyo, maririnig ang kanyang kulog, tanda ng kanyang kalungkutan at lakas. At sa bawat umaga, kapag sumisikat ang araw, iyon ay halik ng isang Diyos na nagmamahal pa rin sa kanyang nilikha. Sa bawat sinag ng araw, naroroon si Bathala, paalala na kahit matapos ang dilim, laging mananalo ang liwanag.